Okay, welcome back mga boss, at wala tayong masyadong video ngayon kasi medyo busy ako dito sa ni-repair nating Sansui amp. Bali ko convert natin yan. Ito muna, may pagbibigyan lang ako na isang customer at viewers din. Uh, pagpasensya na sa mga ano, pasintabi na lang siguro sa mga nakakaalam na. So pagbigyan lang natin to kasi hanggat maaari kung mayroon naman pagkakataon yung mga tanong, ginagawan ko ng video. Basta may pagkakataon lang katulad nito. May nagtanong kasi sa akin dati, yung bagong rewind ba na motor may thermal fuse na? So ang sagot ko, wala. Wala pa. Ang kadugtong niya na tanong, paano, paano pwede ba lagyan? So itong gagawin natin mga boss. So meron tayo dito bagong rewind to. Ayan. Bagong rewind na motor to mga boss. Yan. Yan. Ito yung bagong rewind na motor. Yan. Mapansin nyo makintab pa yung. Ngayon, sa mga ano, sa mga hindi pa nakakaalam, pasintabi na lang sa nakakaalam. Itong dalawa ay capacitor, yan. Capacitor yan, yan. Itong dalawa. Ito naman yung line or common, yung green. Tapos yung puti ay one. one yung puti. Number two naman yung yung black. Number three yung red. So ang ibig ko sabihin ng one, two, three yung sa speed. So low, mid, high o kaya one, two, three. Ngayon lalagyan natin to ng thermal fuse. Madali lang naman maglagay nito ng thermal fuse mga boss. So ang lalagay lang tayo ng thermal fuse dito sa side ng na ito. So dito tayo maglalagay ng thermal fuse, tapos ididikit natin dito. So ano bang gagawin natin yan? Ganito lang, kukuha tayo ng thermal fuse. Teka lang, kunin ko lang yung lagayan. Okay. Ito kasi nga no mga boss, itong bagong rewind na, wala na talagang kasamang thermal fuse yan. So meron tayo ditong thermal fuse na available. Yan. Ito yung thermal fuse. Ang value niyan, pasensya na, pasintabi sa kuko ko. Medyo madumi, ayan. Hindi makita no. Ay. Ayan. two ampere, two fifty volts, one hundred fifteen degrees Celsius. So yan. So ang balak natin dito ay ilalagay natin dito yan. Dito. Yan, dito natin ilalagay yan, tapos ihihinang natin dito. Yan. So lalagyan ko lang to ng spaghetti tube. So meron tayong spaghetti tube dito na nabili.
Putol, putol muna ako. So ito yung spaghetti tube mga boss yan. Puputol lang ako ng kapiraso. So saglit lang. Asa na ba yung cutter ko? Ito. Yan. Yan ang spaghetti tube. Yan. Ito, may spaghetti tube na tayo. Hatiin lang natin yan sa gitna. Yan. Yan. Lalagay natin yung ano ba yan? Hindi ko ma-shoot. <laughs> Mahina ako sa shoot mga boss. So ilalagay natin ng ganyan. Yan. Pero syempre, hindi naman natin hayaan na ganyan lang yung connection niya. Yan. Hindi naman natin hayaan na ganyan lang siya, di ba? So lalagyan pa natin to ng spaghetti tube pa uli o kaya ano na lang, shrinkable tube. So try ko dito kung may kakasya. Kung kakasya tong shrinkable tube. Hindi. Hindi kakasya. Sana, sana. Eh, yung sinukat ko pala na yon, hindi shrinkable tube yun mga boss. Ano ba yan? Yun ay spaghetti tube din na malaki ang size. Yun, kuha tayo dito ng ano, shrinkable tube. Yan, ito, shrinkable tube. So, iinitin natin to. Sana kumasya siya. Ayun. So, ito, ilalagay natin dito yan sa ang parte dito. Yan. Yan. Para maano natin. Tapos ito naman, puputulin natin tong wire na to. Tapos itong isa, idudugtong natin dito. Yan. Okay. So, teka lang. Kuha lang ako ng ano, i-post ko muna. Kuha lang ako ng lighter. Okay, balik tayo mga boss. So, ito na, nainit ko na yung ano, nakalimutan kong ano. Kanina habang ano, nagsasalita ako, hindi ko pa pala napindot yung record. So, ito na. Ilalagay natin dito yan mga boss. Yan. Tapos, iipitin natin ng cable tie. Saan na ba? So, meron tayong cable tie. Titingnan natin kung ano. Yan. Lalagyan natin. Medyo out of topic yung ano natin ngayon. Hindi connected sa amplifier. Pero may nagtanong kasi, pagbigyan na lang natin mga boss, no? Yan. Tapos, puputulan na natin ngayon tong pinaka ano niya. Yan. Yan, dito banda. Yan. Yan. Tapos, idudugtong na natin yan. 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 Tapos, ihinang natin dito yan sa isang linya. Yan.
Ayan, hinang na natin dyan. Kuha lang ako ng panghinang. Sana ba yung tingga ko? Nagtago ata yung lid ko mga boss. Nagtago. Di ko mahanap. Ay, ito. So, hihinangin na natin to. Hinangin na natin to, yan. Pag masyadong mainit kasi baka naman bumigay yung yung thermal fuse kasi mga boss. Ano yan? Ang pinaka main, ano, ang pinaka main program talaga niyan o purpose, pag umabot na siya sa one fifteen degrees Celsius yung init, magka-cut na siya. So, yung ano naman niya, yung sa current naman niya, pag lumampas sa two ampere yung current na dumadaan, magbe-breakdown siya, o kaya yung idinedemandang circuit sobra sa ton, sa ano sa sa two ampere, magbe-breakdown na rin siya. So yan, dalawa yung pinaka-purpose niya. Maliban dun sa ano, sa surge o yung nasusunog, pag umabot na sa overheating na, mahigit one hundred fifteen degrees na, bibigay na rin siya. So yun ang pinaka ano niyan. Ngayon hinangin din natin dito sa kabila. Yan. Yan yung ganun lang kadali yung ano, hindi mo na kailangan kalasin pa yung hindi mo na kailangan kalasin pa yung yung ano, yung pagka pagka tali nito. So no need ng kalasin. Ngayon, babalutan natin ng shrinkable tube. Kuha tayo ng shrinkable tube para dito. Dito sa maliit, yan. Yan. Pwede na to, yan. Tapos sa isa naman, kuha tayo dyan ng para dyan sa isa ito. Pwede na rin to. Suksok natin sa wire. Yan. So madali lang to mga boss. Yan. Yun lang. Tapos ikakasa nyo na. O yun. So initin na natin yan. So yun lang mga boss. Tapos pwede rin nating talian na lang dito yan uli sa pangalawa para masabay na sila. Kaya lang mag-ingat kayo sa pagtali ah. Kasi titingnan nyo may ganitong ano, may mga hiblang ano, ayan oh. Yan. So dahan-dahan sa pagtali, baka sumabay. Kaya ano, titingnan maigi kasi baka mamaya pag nahigpitan mo, may madamay na hibla. Yun ang pakakaingatan nyo talaga dito sa ano, sa bagong rewind na Motor. Technically, isa to sa mga pinakalagi kong ginagawa araw-araw bukod sa bukod sa mag-repair ng amplifier. Ito talaga yung pinaka ano, ginagawa ko. Araw-araw may ginagawa akong electric fan dito sa shop. Yung mga L E D T V, pag may dumadating, malayo pa, talagang bin-, tinataboy ko na. Sabi ko, wag kayo dito, wag kayo dito. Hindi ko magagawa yan. Hindi kasi pwede itong pisto ko mga boss sa L E D T V. So yun lang. Yun lang. Yun lang yung ano. Ayan na, oh, naka ano na. Andito na yung thermal fuse. So napakasimple lang, di ba mga boss? Kuhang-kuha nyo na yan sa mga ano dyan. Mas maganda, advice ko sa inyo, lagyan nyo ng thermal fuse yung ano, kahit bago yung rewind yung motor. Kasi minsan, hindi naman lahat kasi ng manggagawa o hindi lahat ng ano, nagpapalit na agad ng bushing shafting. So, sa mga matagal ng technician, kadalasan yan pag na deklara nila o kaya nakita nila na sira ang motor, matik yan. Palit motor, palit capacitor, palit bushing shafting. Yun ang pinaka S O P niyan sa mga matatagal nang gumagawa. Kahit gumagana pa yung shafting na medyo okay-okay pa naman, konting gasgas lang, palit na yan para walang back job. Kasi ang nangyari dyan, pag nagpalit kayo ng ano, ng motor lang tapos yung shafting bushing hindi nyo pinalitan, pwedeng masira uli yung motor kasi hindi maganda ang takbo niyan. So mag-overheat din si motor. Ganon din si capacitor mga boss. Nagpalit kayo ng motor tapos yung capacitor, yun pa rin naman ang ginamit nyo. Ang mangyayari dyan, o-overheat din to o mabilis din uminit to si, ano, si motor. Kasi hindi niya na nagagamit ng maayos, ay hindi nagagamit. Hindi na siya nagma, nagpa-function ng maayos. So yung capacitor kasi starting siya, pampaganda ng uh, pampabilo sa motor. So suporta siya sa motor. Ano kuya? Tuloy tayo mga boss. Bali yung kinikwento ko kasi sa inyo tungkol sa capacitor, sa bushing shafting. Lahat yan na-experience ko na noon. Na-experience ko na dati na tawag dito, nagpalit ako ng motor, nagmamadali, hindi ako nagpalit ng bushing shafting. Wala pang isang linggo bumalik sa akin, nangitim na yung motor. Nasunog na, bigla daw huminto, tapos hinayaan lang nila. Hinayaan lang nila na umandar kasi yung mga customer minsan hindi naman nila alam yan. Hinayaan lang nila na umandar hanggang sa umuusok na. So nung binalik sa akin, umuusok na yung motor. Nung tiningnan ko yung bushing shafting, tumigas. Yun ang dahilan kung bakit nasira uli yung motor. May isang kaso naman na nangyari, baka kapalit lang ng motor. Ang reklamo ni may-ari, nung una daw, Nung una mabilis, nung pangalawang araw na mabagal na at nangangamoy sunog na nga. Nung chinik ko yung bushing shafting, okay naman. Nung tiningnan ko yung capacitor, yung one point five, nung tinest ko sa tester, ano na lang, ah, nasa wala nang one microfarad, point ninety ninety na lang, ganun. So nung pinalitan ko siya, bumilis na uli yung ikot. Kaya yun ang sabi ko, base sa experience, pag nagpalit kayo ng motor, palit din kayo ng bushing shafting at capacitor para walang sakit ng ulo. At kung maaari, kung may extra budget pa, lagyan ng thermal fuse para kung sakaling halimbawa hindi nyo napalitan ng bushing shafting, nagka-problema sa shafting, tumigas, iinit yung motor, bago pa matuluyan masunog yung motor, bibigay na si ano, thermal fuse, ligtas si motor. So yun lang mga boss. Napakasimple lang naman ng ano sa tester naman eh. Pag tinester analog, kasi kadalasan analog. Analog yung gamitin natin. Kasi mas pabor ng ano, yung iba kasi nagtitester times one. Ako times one mismo nagtitester. So ayan, testerin natin. Ayan, may palo. Sa ten kasi yung iba, sa ten, para kita nila malaki ang palo yan. Kasi ganun din naman ang ano niyan, palo-palo na lang, hindi na nila sinasabi kung ilang ohms ang reading o kung ano, kasi minsan hindi na rin nila makwenta. Ayan. Ayan, so dito tayo sa common. Number three. Yan, number three yan. Teka lang. Kita nyo ba? Ayos, atras tayo bahagya. So number three, number two. Yan, number two, number one. So okay, meron siya. Kakabit ko lang to sa electric fan, hindi ko na ipapakita kasi kakabit lang naman to sa electric fan to. Papalitan ng motor. Yun lang. Yun lang mga boss. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Yung pinaka focus lang naman talaga ng vlog, paano magpalit, uh, paano maglagay ng thermal fuse sa bagong rewind ng motor. So okay mga boss, maraming salamat at sa susunod na lang siguro ng mga video yung shoutout. Pasensya na po at medyo marami talagang ginagawa, may nasikaso ako. Ayan mga boss, uh, bago yung capacitor tulad ng sinasabi ko, ayan bago. Yung shafting bago din yan, pati yung bushing. Andyan yung thermal fuse natin, no. Safety safety, ayan. Ayan, safety safety yung thermal fuse. So try na natin paandarin. Try na natin paandarin. So number one. Ayan. O, diba? Tahimik. Tahimik yung andar. Tahimik yung andar mga boss. Yan. Nilapit ko talaga sa motor yung camera para marinig nyo na tahimik yung andar. Okay. So tapos na to. Tapos na to yung ano na lang, kaha. Huhugasan ko pa yan. Kasi sobrang dumi oh. Alam nyo mga boss, pag nagtatrabaho ng electric fan, madumihin talaga. Talagang ano, kasi yung may-ari, kadalasan hindi talaga marunong maglinis. Sa totoo lang, eighty percent, eighty pa ninety percent sa mga customer ko sa electric fan, hindi talaga marunong maglinis <laughs> ng electric fan. Kaya dadalhin dito sa akin, puro malikabok.
Magtataka pa kung bakit daw nasira yung electric fan nila. Siguro sa pool ng binili, hindi nilinis. Tulad niyan, talagang kumapit na yung dumi. So yun lang mga boss, uh, okay na to. Hanggang dito na lang siguro yung video natin. Thank you.